Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng Batas PH. Tungkol ito sa pahayag ng notary lawyer na nag-notarize sa affidavit ni Master Sergeant Orly Guteza sa Senate hearing kahapon. Title, Falsified and Unauthorized. Notary Public Attorney Peachy Rose Espera has denied notarizing the affidavit of Orly Regala Guteza, former Marine and bodyguard of Representative Zaldy Co, who testified before the Senate Blue Ribbon Committee on Thursday. Ito ang pahayag ng abogada. The use of my name and notarial commission in connection with the said document is spurious, fraudulent, and injurious to my reputation as a member of the bar and a commissioned notary public. Guteza told the committee that he had personally delivered luggage containing cash to former House Speaker Martin Romualdez as often as three times a week. Okay. So, lumalabas na sa ibabaw, ano, kung paniwalaan mo itong sinabi ng notary public, eh, peke. Peke yung credibility ni Master Sergeant Guteza, questionable na. Pati na rin si Senator Marcoleta, questionable na. Okay? So ito, ini-expect ko na ito, na mayroong counter. Ganyan kasi sa mundo eh. May action, may counter action. Ina-expect ko na yan. Nakita ko na sa hearing pa lang kahapon. Si Senator Erwin Tulfo, eh, nagtatanong na siya sa background ng Guteza na ito na Guteza. Sabi mo, sa Coke ka lang nagtrabaho, then dumiretso ka na kay Zaldy Co. But dito sa records, sa papel na pinadala ng Malacanang, sabi ko, "Ala, Malacanang? Ano? Nakapokus ang Malacanang at galaw kaagad ang Malacanang? Anong kuwan ng Malacanang na magpadala kaagad na, oh, yung witness na yan, ito ang kanyang background, no?" So, Doon pa lang, nag-question mark na ako yung Malacanang nang nagpapadala ng documents kay Senator Erwin Tulfo. Oh, ano ba? Nagsasabi ka ba ng totoo? Hindi, sabi mo, sa Coke ka lang nagtrabaho, from Coke, then diretso ka na sa <laughs> Zaldy Co na opisina. Eh, dito, pinadala ng Malacanang, oh. Nagtrabaho ka man pala sa, ang daming sinabing pinagtrabahuan. Oh, Bureau of Customs, na-assign ka doon. VIP security ka. And then, Office of the Vice President, VIP security ka doon. And then, ano pa, sa Presidential Communications Office, VIP ka doon. And then, Bureau of Correction, VIP security ka doon. O bakit ganyan? Ah, kala nila. Very simple lang sagot ng Master Sergeant. "Sir, yeah, totoo yan. Sinasabi, nung active duty pa ako. Yung nilagay ko sa salaysay ko na nung nag-retire na ako, ang natrabahuan ko lang, kay retired naman, Coke, and then Zaldy Co." Oh. Diba? <laughs> Booking na kagad. Gusto nilang ano, kaya ina-expect ko na darating sa puntong ito para masira ang credibility ni Master Sergeant Guteza at sino ito? Senator Marcoleta. Okay. Magbasa tayo sa, it's now, ang labanan na is court of public opinion. Kanino maniniwala ang taong bayan? Court of law, kung totoong falsified, dapat kasuhan ng abogada, kasuhan ni Attorney Peachy Rose Espera itong Master Sergeant. Eh wala naman siyang sinabi kung talagang pinalsify. Ako, ilang beses na akong kumukuha ng ganyan, magpa-notary public. Ang nandun, sekretarya lang. <laughs> Wala yung abogada. Pag natapos na, nagbayad na ako. Sinagyan na ng seal. <laughs> So, ito, comments. Ito, comments lang ha. Nitro Bisdak OFW. Opinion lang nito ha. Not true ito. Opinion. Nabayaran na si attorney. Lagi naman ganyan ang notaryo. Secretary nyo ang gumagawa at stamp nila with your signature. Nabayaran si attorney. Opinion lang ito. Walang katotohanan nga nabayaran. Okay.
Diba? Adrian Pascual, eh di kasuhan mo, attorney, para magkaalaman. Oh, yun ang sinasabi ko. <laughs> Angel Faler, does it even matter? He already took an oath sa Blue Ribbon. Nieto Delantar, far-fetched, malayo daw na mangyari. It's very easy to deny, especially when external pressures are applied. On the other hand, why would he falsify the notarization? He could easily have it notarized by it lawyers, notary public. <laughs> Marlo Nibal, Attorney Picheros must notify the Blue Ribbon Committee that her signature was falsified in order to clear her name. Yeah, kasuhan mo. Adelaida Barroso, aw aw. Usually, pag notarize, the attorney gives authority to her staff to use stamp pad and sign in her behalf. Oh, sign for lang. <laughs> Ilang beses ko na. <laughs> Anyway, basta ako, naniniwala ako, very credible ang sinasabi ni Master Sergeant Guteza. Salute ako sa Marines na ito. Naniniwala ako sa credibility ni Senator Marcoleta. You can never put a good man down. Tuloy lang ang laban, Senator Marcoleta and Master Sergeant Guteza. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Excuse me, oh. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa ako diri sa area ni Dato Makalandang kay mag-spray sila kay human og abono. So mao ni ang una nga kape ni Dato Makalandang. So mag-spray na gid sila kay human og abono. So naa na gid siya mga sanga ang kape. So kani nga kape nagduha ni siya ka bulan. So mo inani ang iyang kuan nga nanay mga sanga.
So kini nga seedling tag 25 ang isa og 29 ka pamilya ang nakatanom na og nikabat ni og 14,500 ka seedling ang nakatanom na. So iyahan ni Dato Makalandang. So nindot gyud kaayo kay daghan na kaayo iyang sanga. Oh. So duha pa ni siya ka bulan nga kape. So mubo siya apan daghan kay sanga oh. So nindot gyud kaayo. So salamat kay sa Ginoo nga nakaatiman mi aning kape kay nindot gyud ay kaayo kung maatiman tag kape kay naa tay kasuporta sa mga anak puhon. So yan ni Dato Makalandang ang among giatiman. So salamat kay sa Ginoo ug sa nagatanaw sa video.